Direk Lauren, masayang dumalo sa party o tradition culture ng Chui family. Ibinuking din na nandun si Paulo Avelino bilang pangalawang tatay tatayan ni Kimmy sa Kapamilya Network. Masaya ito sa patuloy ng pagpapaganda ng buhay at pagiging successful nito sa lahat ng mga negosyong naipundar. Happy na happy din dahil nakita sa mga video na dumalo din ang ilang boses. Napaka bigatin ng mga dumalo sa bahay ni Kimmy. Just imagine, management na iyon. Proud at very supportive sila sa tagumpay na natatamasa ng aktres. Ayon nga sa mga binahaging komento mula sa fans, isa si Kimmy sa patunay na mahal talaga siya ng mga nagiging kasama sa trabaho. Ganun naman kasi talaga, di ba? Once na maganda ang ipinakita mo, maganda ang balik sa'yo. Pansin ko rin na naroon ang mga ibang staff at buong Team Kim Chiu. Hindi sila nawala sa tradition culture ng actress. Hindi marunong makalimutan, literal at napakabuting puso nito. Pansin niyo rin ba na lahat ng dumalo roon ay napakasaya sa dami ng mga pinapamudmod? Kahit sino happy na happy. Ayon pa sa isang komento, "Madam na dama, madam na madam ang ating idol. Pagbaba pa lang sa hagdanan ay malaking bag, puno na ng pera. Para ipamigay, grabe, sobrang yaman. Sana all na lang talaga." Wala nang makakapantay sa kagandahan ng buhay ni Kimmy. Napaka-humble at mabait ito.